Hello guys! Ayan, lakad-lakad na naman tayo pauwi. Buti na yung may exercise tayo. Ayan ang mga laruan ng mga bata. Oh. eight minutes walk lang kasi. Galing sa shop ko hanggang sa house namin. So maganda yung mayroong exercise. Uugaliin natin ang mag-walking. Nakakatulong sa health natin. Especially kung mataas ang sugar. Ayan. The Marayong Hotel again. Lagi naming nadadaanan. Daming kumakain dyan. Masarap kasi. Kahit mahal. Masarap tsaka ang ganda sa loob. Linis. I recommend the Marayong Hotel. Is very nice. Very clean and yummy the food. And it's just alright the price. That's why many people going there. Okay. Ayan ang train guys, oh. Train station doon. Hmm. Okay, dito na tayo. So safe kung dito ka maglakad. Hindi ka natatawid doon, no? Kasi busy doon, no? Dapat yun yung aming sa left, yun yung aming street. But it's safer when you when you walk here. You don't have to cross the, the busy road. Hmm.
Mm. Mm. Busy, busy road. I'm wearing a jumper kasi paghapon malamig na eh. Buti na yung nakabalot tayo para hindi tayo magkaubo. Mm. Yan, liliko na tayo dito. Liko-liko na tayo dito. Oh. Bakit nagputput? Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Look at that. Wow, ang ganda. Very nice.